Mga parikoy, kumusta? Sana nasa mabuting kalagayan kayo ngayon mga parikoy. Tara, samahan nyo ako mga parikoy. Magluto tayo ng napakalaking tipak ng buto-buto ng baboy. At ito'y tawagin natin na bulalo. Tamang-tama sa panahon ngayon na medyo maulan. Ang sarap higupin ito mga parikoy. Lalo na ang sabaw na medyo maanghang at may mga nilagay akong na pangpabango sa sabaw na ito. Kaya ang sarap higupin talaga. Tara, ano natin yun? Tara, luto tayo mga
Mga parekoy, luto tayo. Tara!
Ito na mga parikoy, pinakuluan ko na ang lalaking tipak ng buto-buto ng baboy. Ito ay tawagin ko'y bulalo. Napakasarap nito mga parikoy, lalo na kung maluto. Ang laki ng mga tipak mga parikoy, ng buto-buto ng baboy mga parikoy. Ang sarap ng sabaw nito, sarap higupin. Handaan ko talaga to dahil sa panahon ngayon mga parikoy, ang sarap humigop ng sabaw. At isama ko pa ang mga sahog. May sibuyas, kamatis at tanglad, lalo na ang sariwang pichay natin. Basta ang importante, mayroon tayong gulay. At di ko na pinatagal mga parikoy, nilunod ko na ang mga lamas, sinama ang tanglad. Ah, napakabango pag ito ay magtagal at lalong panay kulo ng pagkulo ng kulo dahil doon lumalasa ang sabaw natin dahil sa tanglad. At nakita nyo naman mga parikoy, ang lalaki ng mga tipak talaga. At maya-maya, sinunod ko naman paglunod ang pichay at ang siling haba para ito ay lumasa rin. At maya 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 ito na, sandukin ko na mga parikoy dahil luto na siya. Ang sarap ng humigop ng sabaw dahil ako'y nagugutom na. Kaya ilagay na natin sa mangkok. Sa isang buto na, sa isang buto pa nga lang mga parikoy, di na magkasya sa mangkok. Grabe talaga ang laki. Ito ang pangalawa kong sandok. Para hindi tayo mabitin, dinamihan ko na pagsandok mga parikoy. Kasama na yung tanglad at mga gulay at ang siling haba siyempre. Ito ay nagpabigay ng anghang. At nilagyan ko na ng sabaw mga parikoy para makahigop na tayo. At siyempre ano pang inantay niyo mga parikoy, samahan nyo na ako at para matikman na natin ang tinawag kong bulalong buto-buto ng baboy. At ano pang inantay niyo mga parikoy, magsandok na rin kayo at sabayan nyo na ako para sabay-sabay tayong humigop sa napakasarap na sabaw. Ah. Tamang-tama sa maulan na panahon ngayon mga parikoy. Tara, higupin na natin, lamia oy!
Kain, kain, kain. Mm, mm. Ayan, nilaga natin mga parekoy. Kain.
Hmm. Hanggang dito na lang ang video natin mga parikoy. Sana hindi kayo magsawa sa kapanood ng video ko. Paalam, bye-bye!